Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Ayan mga karancho, kakasalin ko lang ng langis dyan. Makikita nyo dyan yung sukat talaga ng 800. Ayan. Tatandaan nyo kasi itong M3 natin nagbabawas ng langis yan. Kaya tatandaan nyo lagi pag yan, pansin nyo, lampas siya dito sa may dip. Ulit, di nyo makita. Wait lang. Masyadong clear yung gamit kong langis, hindi masyadong. Wait. Ilulubog nyo lang yan, higpitan nyo lang, ganyan, kamay lang, tapos luwagan. Makikita nyo 800 ml. Ayan o. Lampas siya dun sa may bukong-bukong niya. Ayan. Yan ang 800 ml. So malalaman nyo mga karancho yung ayan, kung nagbawas. After 3 days, kung daily use kayo, check-checkin nyo. Kasi yung iba, yung mga nag-change oil, makikita nila nag-change oil sila every 15 days. Ginawa nilang change oil. So hindi naman sila nag-check ng langis kung nagbabawas. So bumibigay yung piston. Nagko-collapse kasi kulang nga sa langis. Ayan, higpitan ko lang. At ngayon, sasalin ko ngayon itong nakuha kong langis galing sa motor ko. Titignan ko kung 800 pa nga to. 3 days lang ako mga karanchong bumiyahe straight. Ito na yung babawas niya. Pag daily use nyo yung motor nyo, hindi pwede yung susundin natin yung 1.5. Tingnan nyo ha, wait lang. Sasalin ko to kung 800 pa to. Hindi ko lang to na-check kasi alam ko mag-change oil na ako eh.
Change oil, ha? Boy? Ano ba gamit mo, motor din?
Oo, garantisabog yan.
Ha?
Naplatan pa ako.
Ayan mga karancho, makikita nyo. No?
Garang isabo.
Almost nasa 600 ml na lang siya.
Masabo.
Oh, ito yung 7. Oh, 6 na lang.
Opo.
So, 300 ml lang nawala. Tignan nyo kung gaano kalakas kumain ng langis. So, yun. Eh, kung daily use kayo, ulitin ko. Daily use kayo, ulitin ko. Wag. So, yun mga karancho. Sisilipin natin yung motor ko. Yung langis niya. Dahil nung 3 araw ako bumiyahe ng sunod-sunod, checkin natin yung langis niya kung hanggang saan. Kasi ang M3 natin nagbabawas. Kung <clears throat> papakita ko sa inyo. Ayan. Bumawas nga. Ayan, kita. Ayan oh. Hanggang dito na lang siya. Ayan. Yung bagong sali natin, umabot siya hanggang dito. So halos 200 ml to 300 yan mga karancho. So meron ako ditong langis. Yan. May 200 na tira yan. Tapos doon sa kasama ko, may natira siyang 100 ml to mga karancho, yung langis na to. So yun ang ilalagay natin, idadagdag natin. So ngayon kasi hindi pwede tumakbo ng kulang ang langis mga karancho. Parang dugo lang din ng tao yan. Pag kulang ang dugo ng tao mga karancho, kukulaps. Ganyan nangyayari sa piston pag hindi naalagaan ng langis. So wait lang mga karancho, babawasan ko lang to. So yan mga karancho, sasali na tayo. Improvise yung hose natin. Palara ng sigarilyo.
<clears throat> Ubusin ko tong 300 ml. Tama mo? 3 days lang yan mga karancho. Ang lakas magbawas ng langis tong ating M3. FI kasi. Pag FI, mainit ang makina lagi niyan mga karancho. Ito lang yung FI na hindi water coolant, walang coolant. Halos karamihan na FI may coolant eh. Yan. Dagdag lang. Dagdag. Oo.
Pwede ba yun?
Pwede yun. Wala tayong pang change oil eh. <laughs> Tsaka kasi change oil lang nito.
Pwede.
Nagbabawas ng langis eh. Ano yung nakita mo sa ano? Sa van? Sabi mo?
Yung tuldok-tuldok, ayun o.
Ah. So yun mga karancho. Nasalinan ko na. Dapat sakto lang din. Ayun. Lumampas na siya dito sa may, yan, sa may bukong-bukong yan mga karancho. So it means ay ibalik na natin yung dati niyang 800 ml mga karancho. So yun, ang naisalin ko dyan is 250 ml mga karancho. Hindi ko naubos yung mga 300. Yan. Babalik ko na. Kailangan mga karancho, pag magsusukat kayo ng langis, kailangan nakarest yung makina, lumamig. Kumbaga sa ano, nakababa yung makina niyan. Kahit mga almost 8 hours din, 9. Magche-check kayo ng langis nyo kung ano, kasi pag hindi nyo, mainit-init pa na i-check nyo yung langis nyo, halimbawa konti lang, lumamig lang ng konti, eh hindi rin accurate yun kasi yung ibang langis niyan mga karancho nandun pa sa taas ng head, sa may makina pa. So palamigin nyo hanggang sa bumaba yung langis, tsaka nyo susukatin para accurate. So sa 3 days na yun na dire-diretso ang biyahe ko, <clears throat> 200 na ang nabawas. So kachi-change oil ko lang nito. Ilang araw pa lang. So kung susundin natin yon, yung schedule na yon, ay matutuyuan talaga ng langis mga karancho.
Kaya hindi pwede. Kasi itong M3 natin, napakainit ng makina. So talagang nag-evaporate yung langis. So kailangan every 3 days kung maghapon kayo sa kalsada, every 3 days nyo sisilipin, mga karancho. Kasi yan niya, kagaya niyan, 3 days, 200 ml lang nawala, 250 nga yung nasa akin. So kung hindi kayo mag-check within week, malaki ang kawalan ng langis. Mga sa 400 ml. So 400 ml na yung laman ng langis nyo. Pagkukulaps ang makina nyo, mga karancho. So ganun lang mga karancho, sharing is caring. Maraming salamat sa mga nagtitipid. Gawin nyo to. Pag di pa kayo nakasubscribe, pasubscribe na lang ako mga karancho sa aking YouTube channel. Maraming salamat. More tips.